Hello everyone, good afternoon. Nandito ako ngayon sa Busbahnhof o Central Station ng Bonn at pauwi na ako ng bahay kasi meron kaming heavy snowfall. Kaya kailangan umuwi na kasi mamaya daw hanggang 15 centimeter na daw ang snow. So ito, inaantay ko yung aking anak. Pupunta sa bahay. Ayan o. So, magla-live muna ako habang wala siya.
Hindi alam te.
Ay, ano, kumusta?
Eh, na.
Inaantay ko si Joshua doon sa bahay.
Ah, panagpicture ko kami di ba lang?
O, kumusta trabaho mo? Ah.
Naimbagan.
Naimbagan ngem adda ti seminar na itata ngem absent itata nga aldaw kasi nag-dorsal.
Ag sa kada pagpato. Ah, well. Well.
<laughs> Pero inaantay ko, sabi ko punta ka sa bahay.
Well.
Kaya ikaw, kumusta na?
Ito. Di ka. <laughs> Iti sabi ni mama ni ba ano da gamin no adda gamin ka agsisintat ti photo ti group mo kasla idi.
Di ba sa Lugis? Well,
Adda ti pagpadawat nga kama.
Oh.
Naubot mo nga eh.
Gagandang.
Tagalog ko.
Oh, sayang naman.
Nangina nagina ti kama.
Oo nga, eh, may nakita na akong bonong nila. Diyan lang oh, sa Bonner Kalving.
Ah, dito sunod city ante.
Oo, diyan lang oh.
O di
Kaya kailangan nila ng ano.
cabinet.
Oo. At saka may double sasakyan namin. Ay, may magpause pa. Ayan, ayan siya.
Siguro tapos na ba
Oh, sige, basta sabihin mo pag ano ha.
Bagan. Kaya ka nabigat.